So what's up? Magandang araw, magandang tanghali sa inyong lahat mga kamanok. Once again, this is PG Vergara. Ayan, nandito ulit ako upang mag-share sa inyo ng dagdag kaalaman tungkol sa pagmamanok. Okay? So, sana kahit paano makatulong tong simpleng video ito. Ano? So ngayong araw mga kamanok, pag-uusapan natin is kung papaano gamutin ang sakit ng ating alagang mga manok. Especially, okay, yung ating mga alagang mga baby chickens, yung mga 3 months old, 4 months old. Okay, kasi sila yung prone sa pagkakaroon ng sipon. Okay? Yan nga po, ano, sipon ang ating gagamutin ngayong araw na ito. Mga kamanok, bago natin simulan tong video ito, isa lang hinihiling ko sa inyo. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi po kayo maging updated sa lahat ng mga videos tungkol sa pagmamanok na aking i-upload. Okay? So, yun nga mga kamanok, kung nakapag-subscribe na kayo, maraming salamat. Ayan. So ngayon mga kamanok, eto nga po, meron akong hawak ditong isang 4 months old. Ito po yung ating sweater. Okay? Sweater po ito. Last week, nagkaroon po ito ng sipon. Okay? Medyo mild lang po, ano. Nagkaroon po ito ng sipon. Pero ngayon okay na po siya. Wala na po siyang sipon, healthy na po ulit at magana na po siyang kumain. Okay? So, paano ko ba ginamot itong ating manok na to? Okay, nung nagkaroon siya ng sipon. So, madali lang po mga kamanok. Pinakikilala ko po sa inyo itong ating Ambroxetil. Ayan. So, sa mga baguhan nating nagmamanok, napakaganda po nitong produktong ito. Ito po ay gawa ng Excellence. Ayan. So, napakagaling po nito pagdating sa ating mga alagang may sipon. Okay? Madali po nitong naaalis o natatanggal yung sipon sa ating mga alagang mga manok. So, ito po is para sa mga day old, 1 week old, hanggang 4 months old. Okay? So para sa akin, ginagamit ko to hanggang 4 months old. Para sa ganon, madali pong mawala yung sipon ng ating mga alaga. Okay? So mga kamanok, kailangan po, oras na mapansin nyo po yung inyong mga alaga na may sipon na sila. Okay? Kung napapansin nyo, medyo tumatabang po sila sa pagkain. Yung kanilang patukan na ibinibigay natin is hindi po nila nauubos. So kailangan nyo na pong i-monitor yung inyong mga alaga. It's either may sakit o may nararamdaman siyang hindi maganda sa kanyang katawan. So ako nga, lagi kong tinitingnan kaagad yung ilong. Tinitingnan ko kung mayroong liquid na lumalabas. Tapos pinakikinggan ko yung kanyang dibdib at saka yung kanyang likuran. Baka may tumutunog dyan. So baka mamaya may halak na. Kasi pag po dumating yung time na tumutunog na po yan, may naririnig po kayong parang hinihingal sa kanyang dibdib at sa kanyang likuran. So possible, matagal na po yung sipon hanggang sa nauwi na po sa halak. Okay? So ngayon, kapag ka naman pumipisik na to, para siyang pumipisik na, tunog niya ay pss, pss, parang na gano'n siya, nabahing o nahatsing. So may pisik na po ito. Medyo napabayaan na po yung halak. So medyo tumataas na po yung pagkakaroon niya ng immunization dun sa sakit. Ibig sabihin, masyado nang na po na nabababad yung manok o yung sisiw sa kanyang sakit, so masyado nang matagal. So ngayon, kailangan po maaga po, early detection po ang ating gagawin dyan. Kailangan maaga pa lang, nadidetect na natin yung ating mga alaga kung may sakit na ba o wala. So paano natin madidetect yung ating mga alaga kung may sakit o wala? Napakadali lang po mga kamanok. Sa feeding time, kung sino yung mahuhuli ng pagkain, within 5 minutes dapat tapos na silang kumain eh. Pero kung i-check ninyo yung kanilang feeding cup, meron pa rin natira. So it's time para i-monitor nyo yung inyong mga alaga sisiw, yung inyong alaga mga manok. Kasi possible meron talagang hindi maayos sa kanila. So yun nga, kung napansin nyo, merong liquid na lumalabas sa kanilang ilong. Tama, may sipon nga po ang inyong mga alaga. So papansin nyo, namumutla din sila, tapos medyo nalulungkot. Okay? So anong dapat natin gawin? Sabi ko nga, ito po yung ating ibibigay sa kanila, Ambroxotil. Powder po ito ha, powder po ito. Bukod po yung ating ibinibigay sa ating mga tandang, sa ating mga inahin. So pagka po mga tandang na at inahin, so gumagamit na po tayo ng mga tablet antibiotics. So far, ito na mga ating mga baby stags is medyo maliit pa. So magbibigay tayo ng Ambroxetil. So paano natin to gagawin? So ito mga kamanok, ano? Gumagamit din ako ng Bactidol. Ayan, so for declogging po ito. Pag sinabing declogging para sa mga baguhan, ito po yung ating lilinisin yung kanilang nose canal. Okay? So yun po yung dinadaanan ng hangin, ng sipon, at ng kung ano-ano pa. Okay? So kapag po yun is barado ng sipon, ang isang manok po ay nahihirapang huminga. Ang isang manok po ay nai-stress kasi nga po may hindi magandang pakiramdam sila. So idideclog natin using Bactidol. So mga kamanok, kumuha po kayo ng syringe. Pag sinabing syringe, ito po yung ginagamit natin sa pag-i-inject natin sa kanila. Okay? So alisin niyo po yung needle sa dulo. Tapos ang matitira lang dyan is yung pinaka-katawan ng syringe. So yun po ang gagamitin ninyo upang i-declog ang ilong ng ating mga manok. Kailangan linisin niyo po muna yung ilong nila. Kailangan ito maayos, malinis. Wala po siyang sipon. Kailangan maalis niyo po yung sipon sa loob. So didiklag niyo po using syringe sa ilong padadaanin hanggang makarating po doon sa ngalangala. Pag nakarating po doon sa ngalangala mga kamanok, so doon po lumalabas yung liquid na malapot na sipon. So yun po yung papahidin ninyo ng bulak mga kamanok. Bulak po yung papahidin ninyo. Isusuot niyo po sa kanyang bibig yung bulak para maalis po yung malagkit na laway o yung sipon. So hindi po kasi gagaling o hindi po kaya tunawin ng antibiotic yon o ng ating Ambroxetil in case na medyo tumigas na po or medyo matagal na po yung sipon na nandyan. Okay, so ilang ulit po nating Idiklag hanggang sa wala na po tayong makuhang malagkit na sipon dito. Then syempre yung lalamunan nila, lilinisin din natin kasi possible may bakterya pa diyang maiwan. So ayun nga, kapag ka natiklag natin using syringe, pahidan natin ng bulak o ng basahan para malinis. Kapag ka malinis na po mga kamanok, okay? Gawin niyo po dun sa Ambroxetil na inyong ibibigay, pahidan niyo po yung kanilang ngalangala. Pahidan niyo po, tapos magbigay po kayo sa kanilang waterer ng ganito, ng Ambroxetil, maghalo po kayo sa kanilang tubig. Pero sa tingin ninyo, hindi naman sila ganong kaganang uminom. Ang gawin niyo mga kamanok, itong Ambroxetil na to, ihalo niyo po sa kanilang patuka. Okay? Sabi niyo nga, hindi maganang uminom, mas maganda na rin po yun, ihalo niyo sa patuka tapos mag-wet feeding kayo. Wet feeding kayo para ma-absorb niya yung moisture. The same thing, hindi niya na kailangang uminom at hindi niyo na kailangang magbigay ng antibiotic through waterer. Okay? Kasi kahalo na ng kanilang feeding eh. Okay? Kahalo na ng feeding yung tubig, kahalo na ng feeding yung gamot. So sa madaling sabi, nai-intake niya yung pagkain, nai-intake niya rin yung gamot, at the same thing yung moisture, yung tubig, nakakainom na rin sila. Kahit sila is hindi niyo nabigyan ng tubig, okay na po yun para sa kanila. Timplado na po. Ibig sabihin, balansyado na po yung kanilang feeding. Andun na yung tubig, andun na yung gamot, andun na rin yung feedings ninyo. So sa madaling sabi, no hassle ang magbibigay ng antibiotic, no hassle ang pagbibigay ng tubig. Okay? So, nai-intake nila yung tubig, yung gamot, at the same thing, yung pagkain. Para isa na rin ang trabaho. Hindi nyo na kailangan hugasan pang feeder kasi magbibigay kayo ng tubig. Hindi nyo na kailangan pang magtimpla sa waterer kasi magbibigay kayo ng antibiotic. So, all in na po yon. Kasama na ng feeding, kasama na ng tubig, kasama na ng antibiotic ang inyong pagbibigay sa kanila. Okay? So, ganun lang kadali. And ito yung minsang pagkakamali ng ating ilang mga kamanok kung bakit hindi kaagad gumagaling yung kanilang mga alaga. Magtatanong sa akin, tatawag, mag-chat-chat, magte-text. Idol, nagbigay naman ako ng antibiotic pero bakit ganun? Hindi pa rin mawala. O yung iba naman, magtatanong, Idol, nawala naman yung sipon, bakit pagkalipas ng ilang araw, bumabalik na naman? So, ang pagkakamali po ninyo, hindi nyo po ginagawang consistent ang pagbibigay ng antibiotic. Hindi po kayo nawala na yung sipon, sa padalawang araw is titigilan nyo na po ang pagbibigay. Kailangan hanggang 5 days po minimum, okay, ang pagbibigay natin ng antibiotic para hindi na po bumalik yung sakit. Para hindi na po bumalik yung sipon sa kanila. Okay? So, ganun lang kasimple mga kamanok. Ano? So, hindi ko na masyadong papahabain pa. Sana kahit papaano makatulong itong tips na to, itong video ito sa ating mga newbies, sa ating mga subscribers dito pagdating sa paggamot ng kanilang mga alaga sa sipon. Okay? So mga kamanok, salamat sa panonood. Don't forget to click the subscribe button and notification bell para lagi kayo maging updated sa lahat ng mga chicken tips na maaari kong i-share sa inyo. Once again, this is PG Vergara. See you for our next vlog. Paalam sa inyo.